Magandang gabi po sa inyong lahat. <clears throat> Naway datnan kayo ng video kong ito na nasa mabuting kalagayan. Naway ligtas kayo sa lahat ng uri ng kapahamakan. Salamat po sa inyong pagsuporta sa munti kong channel na ito. Nawa kung inyo pong napanood itong video kong ito ay kung inyo pong nagustuhan ay subscribe po kayo at like at mag-comment din po. At pakipindot na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga video ko na patungkol sa mga orasyon. Muli, ako po ay humihingi ng respeto sa mga hindi naniniwala sa mga ganitong usapin. Lagi kong sinasabi na mag-skip po kayo sa video kong ito sa mga hindi naniniwala sa mga lihim na karunungan ng Diyos Ama. Ito po ay mga orasyon na putian po na magagamit po ninyo saan man po kayo naroroon. Maraming maraming salamat po sa inyo. At nakaabot na po ng 665 subscriber ang YouTube ko na ito. Ang aking pong i-upload na video ay patungkol sa kinasusukuan ng mga orasyon ng mga kinasusukuan ng mga mangkukulam at lahat ng mga demonyo, impakto. Ang orasyong ito ay banal, kaya pakaingatan na lang po ninyo. At kung sino man po ang gustong magkopya, narito po ang orasyon. Pwede pong banggitin ito ng 3 beses o isang beses. Kung may pupuntahan kayo na <clears throat> di kanais-nais na lugar o may mga masamang nilalang, ito po ay pwede nyo pong banggitin. Pwede rin po itong panggamot sa mga nakukulam.
Ito po ang orasyon. Nakikita nyo po sa screen ko. Ito po ay aklat. Aklat ng Jess Mundo. Yan, tinakpan ko na lang ang iba para hindi po maguluhan at hindi po makopya ng iba. Ito lang po orasyon na ito ay ito po. Una ay magdasal ng isang Ama Namin, isang Aba Ginoo, isang luwalhati at isang sumasampalataya. Tapos sabay isunod ang orasyon na ito. Ganito po ang pagbasa o pagbanggit. Y, Y, Yui, Bidi, Mio, Bukabiyo. Pwede pong isang beses po. Tapos, kung tatlong beses, Wai, Yui, Bidi, Mio, Bukabiyo. Isang beses po ulit para tatlong beses. Wai, Yui, Bidi, Mio, Bukabiyo. Yun po, at sabay ihip nyo sa inyong dibdib kung kayo ay nakakaramdam ng di maganda at kung kayo ay nangingilabot sa takot. Ito po ay kinasusukuan ng lahat ng mga mangkukulam, lahat ng mga demonyo, impakto o masamang nilalang. Sabay ihip nyo ito sa dibdib. At ako naman na maggamot, ito po ay iniihip ko sa aking pang-ipit, pwedeng sa aking Siete Virtudes. Ito po ay banal na orasyon. At ang ginagawa ko, binubulungan ko ang aking pang-ipit nitong orasyon na ito bago ko manggamot. Pwede pong <clears throat> yung kung ang pang-ipit nyo na kung ito man ay tanso, pakpakan ng manok sa papel. Kung kayo man po ay manggagamot, alam nyo po ito. Ito ay iniipit sa mga daliri sa paa o sa kamay. Sa palito rin po, pwede rin po ito sa mga manggagamot. Ito po ay dagdag kaalaman at karunungan sa inyo, nawa ay makatulong. At sa mga ordinaryong tao na walang kaalaman ay pwede rin pong humawak nito. Basta banggitin lang ang tatlong beses o isang beses ang orasyon ito at ihip sa inyong dibdib pakuros. Magsilbing protection nyo po ito. <clears throat> Nawa <clears throat> makatulong po ito sa inyo. Kung kayo man ay ginagambala ng mga demonyo, masamang nilalang at kapangyarihan, ay pwede po ito.
Maraming maraming salamat po at sa patuloy niyong pagsubaybay sa munti kong channel na ito. Maraming maraming salamat.